Ito yung isa sa larawan ng aming barangay na masasabing isa rin sa landmark ng aming barangay na kung papasok ka nga sa barangay proper ng aming barangay, ito yung unang mabubungaran. Ito naman yung isa sa bahagi ng barangay hall at covered court ng barangay.
Ito naman yung aming gripo. Kung mapapansin ninyo, dry na dry talaga siya dahil wala siyang tulo or walang daloy ng tubig. May mga pagkakataon talaga na nagkakaroon ng problema sa daloy ng tubig dito sa aming barangay. Mayroong mga gripo na talagang nawawalan talaga ng daloy ng tubig at mayroon din namang nagkakaroon pa rin sila na nananatiling mayroong daloy ng tubig. At kapag nangyayari nga yung mga ganito na nagkakagipitan sa tubig dito sa lugar namin, ang nangyayari ay humihingi ako ng tubig dun sa aking mga pinsan. Hindi ko tiyak pero mula dito sa amin, sa bahay namin papunta dito sa poso na hinihingian ko ng tubig, siguro may mga 200 meters ito. Baka nga hindi lang 200 meters, higit pa. Ganito kalayo yung nilalakad ko sa pag-iigib ng tubig, pagkuha ng tubig na gagamitin namin sa pang-araw-araw. At bago ko nga magawa yung aking mga drawing or ginagawa kong diorama at iba pang mga arts and design, mga creation, bago ko siya magawa, tatapusin ko munang mag-igib ng tubig, kumuha ng tubig dito sa malayo sa amin talaga. Pero dati, nung nawalan kami ng tubig, dati dun lamang ako sa pinsan ko kay Jing, mas malapit. Pero nung nawalan na din si Jing, pumunta na talaga ako dito sa medyo malayo dun sa kinukunan ko ng tubig, sa poso na talaga. Naranasan ko na isang linggo na ganito yung ginagawa ko. Araw-araw, kailangan makaipon ako ng tubig. Nakakailang balik ako sa pagkuha ng tubig dyan sa mga pinsan ko na yan. Ganun kalayo at ganun din kahirap yung araw-araw na pauli-uli ako bago ko magawa yung mga diorama ko. Kailangan makaipon muna ako ng tubig para dire-diretso yung ginagawa ko. Minsan nga higit pa sa isang linggo yung naranasan ko na araw-araw na pabalik-balik ako, paulit-ulit ako sa pag-iipon ng tubig, pag-iigib ng tubig, pagbubuhat ng tubig dun sa malayong lugar ng pinsan ko. Itong mga ganitong pagkakataon ay nasusolusyon na naman, kaya nga lang ay talagang dumanas kami ng sobrang hirap yung matagal na nawalan talaga. At sana nga ay patuloy na umunlad ang ganitong patubig sa aming barangay. At sana nga ang bawat isa ay magtulungan para dito para sa mas lalong ikauunlad ng ating barangay.
Saan kayo kumuha ng tubig?
Ha?
Saan kayo kumuha ng tubig?
Naglab na kila ba kami?
Nakilala ba kayo saan? Saan kayo kumuha ng tubig?
Puso.
Sa poso.
Kinda Paulo.
Walang-wala na talagang tulo. Ayan, dahil nga sa wala na rin silang tubig, kaya ang magagawa ko ay pumunta naman dun sa poso ng aking pinsan at ito nga yung sinasabi kong higit 200 meters yung aking nilalakad sa
pagtatabo or pag-iigib ng tubig. Sa loob ng isang linggo, sa bawat araw, 8 timba yung aking iniigib or kinukuhan tubig dyan sa malayong lugar na yan para hindi na si inay mamroblema dun sa tubig. At habang buhat-buhat ko nga yung tubig ay pansamantala akong huminto nang makita ko itong mga batang naglalaro. Nakakatuwa silang pagmasdan, larawan ng mga batang malaya at masaya. At habang pinagmamasdan ko nga sila ay napukaw ang atensyon ko dito sa kabilang bahagi ng kalsada. At napansin ko nga itong isang batang ito na ilang ulit siya, paulit-ulit siyang nag-iigib ng tubig sa kanilang kapitbahay. Tumatawid siya dito sa may kalsada. Napaka-responsableng bata. Natanong ko pa nga siya kung sabi ko nakailang ulit ka na, sabi niya marami na daw. Biniro ko pa siya, sabi ko sa kanya, ayos yan, batang may laban, malakas yan sa katawan. Sabi ko sa kanya, bakit hindi ka nakikipaglaro? Sabi niya, mag-iipon daw muna siya ng tubig dahil wala din silang daloy ng tubig.